Punong-puno ng pag-asa ang mga residente ng Pag-asa Island sa gitna ng tensyon ng Pilipinas at China. Ang mga kabataan doon, desididong makapagtapos ng pag-aaral. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Pag-asa. Isang salitang may malalim na kahulugan, lalo na sa lugar na dito mismo ipinangalan, ang Pag-asa Island.
Good morning, visitors! Welcome to Pag-asa Kalayaan, Palawan. Mabuhay!
Kahit araw-araw na dambuhalang mga barko ng China ang nakikita ng mga residente rito, buo ang kanilang loob. Edukasyon ang tila hinahasa nilang sandata. Yun nga lang, salat sa kapasidad ang isla, gaya sa classroom na ito sa nag-iisang paaralan sa isla, kung saan halos walumpung estudyante ang pinagkakasya. Isa ito sa dalawang silid-aralan sa Pag-asa Integrated School sa Pag-asa Island. Alam nyo ba na sa classroom pa lang na ito, pinagkakasya ang halos anim na pung mag-aaral o mula grade one hanggang grade six. Maging sa learning materials, kapos din ang paaralan.
Libro po, talagang kulang dito ang libro, wala po kaming libro. So may mga donations po from private, so yun po yun meron.
Ang mga guro, sasampu lang. Sa kabila nito, sila ang sandalan ng mga mag-aaral.
Tinitingnan namin yung mga bata bilang inspirasyon namin para magtrabaho kami ng maayos kasi nakikita po namin kung ano po yung sakripisyo ng mga bata.
Mga dayo ang mga guro na napiling magpadestino sa Pag-asa Island. Tuwing Pasko at bakasyon lang sila nakakauwi. Sa kabila nito, sulit naman daw ang kanilang sakripisyo na sa mga hamong kanilang hinaharap, mananatiling buhay ang pag-asa sa mga kabataan sa Pag-asa Island.
Gusto ko po paglaki ay piloto para makatulong sa aming bayan.
At balang araw, sila raw ang magtatanggol laban sa mga nang-aangking dayuhan. Mula Pag-asa Island, nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.